Yung gawa dito. Overhaul to. May Ducati pa oh. Uy, pa, tambak ka ngayon pa.
Pero ito, tagas oh.
Overhaul ka pa.
Tagas dito, Vancouver.
Sabi.
Ano, basa oh. Ano ito? Pag sobrang init na, tapos pagpatayin, akala mo lobat yung a, a, a. Hirap na paandarin. Ano yung sintomas niya ng conrod bearing at saka main bearing? Kumakapit ng gusto. Mataas na rin ang reading ng ano, ng init.
Odo. Ay, init.
Kaya yun. Bawa na makina. Walang black yan. Like,
Tatlo. Hindi naka-charge. Ayun. Ayun.
pag hindi mo sabay-sabay, yan, katulad yan. Oblong yan, ito, nakatukod yan sa spring. Pag mauna pagtanggal mo dito, tapos dito nahuhuli, may posibilidad na mabali yan. <laughs> Bago ah.
Yak. Tatay. Grabe oh.
Itong sa mga ganito, huwag mong pagpalit-palitin kasi bawal kang pagpalit-palitin. Kung saan mo siya tinanggal, doon mo rin siya ibalik.
Yung ano.
Tikitan mo, rugby. Rugby? Sa pinter?
Okay mga boss, buuin na natin. Ang conrod bearing, ang torque ko is 20. Ang main bearing, ang torque ko is 25. Ito yung ano. Ito yung conrod bearing. Ano na siya? Tikom na siya masyado. Yung original kasi yung bukang-buka, yung paganyan. Maluwang na to doon sa ano, sa lagayan yung conrod, yung connecting rod. Ito naman ang main. Ito yung mga ano, ito yung mga balot niya, ito. Ito ang main bearing. Oh, check niyo sa CBR 600 RR 2003 model. Yan yung main bearing. Ito naman yung conrod bearing. Ang sintomas nito, pag sobrang init, hirap na siya umandar. Kailangan palamigin mo siya ng konti. Ang cause niyon, pag sobrang init, ito kasing connecting rod bearing, tsaka yung main bearing, pag sobrang init, tumitikom siya. Niyayapos na yung connecting rod. Ay, yung ano, yung crankshaft, niyayapos na yung crankshaft. Kaya parang hirap na siya ikutin ng starter. Ngayon, once na nakapahinga na at medyo lumamig ng konti, unti-unti siyang bumabalik sa dati niyang posisyon. So, lulubay na naman yung crankshaft, lulubay. Kayang-kaya na nang i-start ng starter. Oh. Yun yung sintomas doon pag hard starting. Pero the best pa rin, pa-check muna para sigurado kung overhaul ba o hindi.
So, nabuo na natin, naisampa na natin lahat. Nalagyan na ng coolant at saka langis. Repsol oil. Ngayon, pa-startin natin, painitin natin kung, kasi ang sakit nito, pag umiinit na, wala na, mahirap na umandar. Hirap na umikot yung starter. So ngayon, paandarin natin, painitin natin siya.
Hindi na mo ito. Picture. So, malamig pa siya. Wala pa siyang reading. Painitin natin. Mga ilang minuto, umiinit na yan. Painitin muna natin.
Under na pa.
Under na yung fan. 223 Fahrenheit. Try natin patayin. Kasi pag uminit na, ayaw na umandar yung ano.
Wala na. Mainit na yan.
Oh, mainit ito. Oh, one click na siya.
One click na.
<coughs> Kahit sobrang init, one click siya. Ayan, nag-automatic yung fan, patay na. Okay. Okay mga boss, mga sir. Tapos na. Nandito na yung may-ari, kukunin na. Okay. Tulak ko. Painitin muna natin. Okay. So, tapos na. Pull out na to.